Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So natalakay natin nakaraan na may matinding uh, galit sa propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang da'wa ay ang kanyang tito na si Abu Lahab, na kung saan ibinaba ng Allah yung aya, sura na espesyal sa kanilang dalawa na binabalitaan sila na sila ay tao na talaga ng impyerno. So kasi isa sila sa ayaw sa da'wa ng propeta sallallahu alaihi wasallam. At itong asawa niya na si, si Umm Jamil al-Aura, na isa rin sa pumigil sa propeta sallallahu alaihi wasallam, dinalagyan ng mga tinik, gusto niyang saktan ng propeta sallallahu alaihi wasallam. At isang araw, ja'at imra'atu Abi Lahab ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu Abu Bakar. Dumating itong asawa ni Abu Lahab na si Umm Jamil al-Aura sa kay Abu Bakar, nakasama ng propeta sallallahu alaihi wasallam si Abu Bakar. Itong si Umm Jamil may hawak-hawak na bato, gusto niyang pukpukin ang ulo ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Ganito katindi ang babaeng to, subhanallah, napakasama ng ugali. Hanggat sa natakot ang propeta, natakot si Abu Bakar radiyallahu anhu sa propeta sallallahu alaihi wasallam na baka saktan siya ni ni uh, Umm Jamil kasi nga may hawak siyang bato sa kamay niya. Falamma ra'aha Abu Bakar qala ya Rasulullah innaha imra'atun badi'ah wa akhafu an yu'diyak. Ya Rasulullah, itong babae na to galit sa iyo at natatakot ako na baka saktan ka niya. Siyempre ang si Abu Bakar radiyallahu anhu hindi niya kayang pabayaan ang propeta sallallahu alaihi wasallam, best friend niya yan. Falaw kunta, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam innaha lan tarani. Sabi niya, Muhammad, ya Rasulullah, kung tumayo ka na lang kaya dyan. Kasi nakaupo sila eh. Mas mainam na tumayo ka kasi baka pukpukin ka niya eh. So sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, innaha lan tarani, kailanman hindi niya ako makikita. Subhanallah. Faja'at faqalat ya Abu Bakar inna sahibaka hajani. Ya Abu Bakar, lumapit si Ummu Jamil sa pro, kay Abu Bakar radiyallahu anhu. Sabi niya, ya Abu Bakar, yung kaibigan mo talagang iniinsulto niya ako, pinapahiya niya ako. So gusto niya pukpukin, pero katabi ni Abu Bakar radiyallahu anhu, ang propeta sallallahu alaihi wasallam, pero wala siya makita. Faqala faqala radiyallahu anhu, la, hindi ko alam kung saan siya. Faqalat an anta indi musaddiqun, ikaw sabi niya sa akin nagsasabi ka ng totoo. Fansarapat, siyempre umalis na kasi si Abu Bakar, alam niya na ano, hindi nagsasabi ng kasinungalingan yun. Faqultu ya Rasulullah, uh, lam tara, sabi niya, Rasulullah, hindi mo ba nakita yung ginawa niya? Faqala Rasulullah sallam, la, lam yazal malakun yasturuni anha bijanahihi. So hindi mo siya nakita ya Muhammad, ya Rasulullah? Sabi niya hindi, kasi tinakpan ako ng anghel hanggat sa uh, sa, sa pamagitan ng kanyang pakpak hanggat sa nakaalis siya. So dito sa hadith na rawahu al-Hakim fil Mustadrak bisanadin sahih, insya'a insya Allah an Asma bint Abi Bakr qalat lamma nazalat tabbat yada Abi Lahabi aqbalat al-Awra Umm Jamil bint Harbin wa laha walula wa fi yadiha fihr. So dito nung dumab- ibinaba yung aya na to, siyempre kumuha si uh, Umm Jamil ng isang bagay na ipapanakit niya sana sa propeta sallallahu alaihi wasallam.
Wa Nabi sallallahu alaihi wasallam jalisun fil masjid, uh, may may hawak siya na bato at ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay nakaupo sa masjid wa ma'ahu Abu Bakar. Falamma ra'aha Abu Bakar qala ya Rasulullah qad aqbalat wa ana akhafu an tarak. Faqala sallallahu alaihi wasallam innaha lan tarani. So ito yung kwento natin kanina na dumating si uh, Ummu Jamil, nung marinig niya yung ayah na ito na ibinaba sa kanyang asawa sa kanila, ay galit na galit siya at gusto niyang uh, maghiganti sa kanila. Pero ganun pa man ay uh, hindi na hindi na gawa ni Ummu Jamil ang masamang lay, la, hangarin niya sa propeta sallallahu alaihi wasallam dahil tinakpan ng anghel ang propeta sallallahu alaihi wasallam at hindi siya nakita ni Ummu Jamil. Kaya naman uh, pinangalagaan ng Allah subhanahu wa ta'ala si propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ya Muhammad, iparating mo, ihayag mo ang uh, kapahayagan na ibinaba sa iyo na mula sa iyong Panginoon, dahil kapag hindi mo ito ginawa at itinago mo, kailanman ay hindi ka nagpahayag sa kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala at ilalayo ka ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa mga tao, mula sa anumang plano nila na mabago yung aral na ito. So, uh, inshallah mga kapatid, uh, kapag patuloy nito ay ang pagpapadala ng mga Quraysh kay Abi Talib para pigilan, papigilan si Propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang uh, da'wa at itipa, ipa, ipatigil ang kanyang uh, da'wa sa Makkah. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.